Voice over.
Live mula sa GMA News Center, Karen Davila.
Magandang tanghali po sa inyo lahat. Ako po si Karen Davila at ito po ang live na pag-uulat mula sa bangin ng kabuhayan. Tingnan niyo po. Napakasaya pong isipin na ang trahedyang ito ay bumabalot sa napakagandang pagsasaka. Ito po ang pinakakabuhay nila, ang pagsasaka. Ang pagsasaka po ay nagsisimula sa letter P at nagtatapos sa letter A. Yan po ang pagsasaka. Ngayon po ay kakausapin natin ang isa sa mga kalabaw. Ang mga kalabaw po ay tinaguriang isa sa mga magaling na mangangalakal sa atin, no? Gusto ko po siyang halikan. Pakifocus nga po si kalabaw. Yan po, no? Napakaganda po niyan. Ayan po. Papakifocus ng tae, kakainin ko po siya, no? Ito po ang tinatawag na tae. At papakita ko po sa inyo kung paano siya kainin. Kakainin ko po siya. Kakainin ko po siya. Ang sarap po. Lasang ano, fundador. So, yan po ang pinaka-latest sa balita sa pagsasaka. Pakifocus sa pagsasaka. Napakaganda. Maraming pong salamat at magandang tanghali. Ako po si Karen Davila. Pagulong.
Oo. Ito ang tae.